Hi mga Bebe Loves, so ito yung nakuha namin noon, dami. Dito sa bungad ng ano, falls. Sige lang, post.
Hi mga Bebe Loves, magandang umaga. Ngayon nga ay napagplanuhan namin na pumunta ng Sanguillermo Isabela para tignan ang sinasabi nilang falls. 4:30 pa lang ng umaga ay nakagayak na ako mga Bebe Loves at saktong meron na yung sundo ko kasama si Kuya Roy. Nagkape lang kami saglit mga Bebe Loves at saktong alas 5 ng umaga ay umalis na kami ng bahay. Pagpatak nga ng 6:30 ng umaga mga Bebe Loves ay nakarating na kami dito kila Kuya Roy.
Hi mga Bebe Loves. Mga Bebe Loves kong mahal. <laughs> Dumagas kami to, oh, mga balay. Makiki-coffee kami. Tara na. Hi mga Bebe Loves. So tumigil kami kasi magkakape kami.
Pagkatapos nga namin magkape at kumain mga Bebe Loves ay nagpatuloy na rin kami. Kinareer na nga namin ang pagpunta mga Bebe Loves kasi determinado na kami makita kung gaano kaganda ang sinasabi nilang falls. Dito nga mga Bebe Loves ay may pito at ang sabi nila sa pinakatuktok daw makikita ang tunay na ganda ng falls.
Hindi na yan civilian.
Bago nga tayo makarating doon mga Bebe Loves ay kailangan muna nating tumawid sa 24 na ilog mga Bebe Loves. Oo, 24. Pero sinasabi ko sa inyo mga Bebe Loves, talagang mag-e-enjoy kayo pag narating nyo yung sinasabi nilang falls ng Sanguillermo Isabela. Dito nga banda mga Bebe Loves ay natawid na namin ang tatlong ilog. Hindi naman gaanong malawak yung ilog mga Bebe Loves, so don't worry. Kailangan lang talaga na i-kondisyon yung mabuti yung mga motor nyo mga Bebe Loves.
Mga Bebe Loves, pang-apat na to. Kailangan mong tumawid sa yun.
Ilog.
Ay! Ang taas, oh. Mga pananim nilang pinya. Tapos yung daan mga Bebe Loves, ganyan, oh. Nakakatakot. Panglima na to mga Bebe Loves. Kailangan tumawid sa pagsubok. <laughs> Kailangan mong tawirin to. Mas malalim na to.
Pangpito. Ay. Ay, nabasa ako. Pangwalo. Ay. Nakakatakot. Tindi ng motor ng tour guide namin. Pangsyam na to. Oh, pangsyam na to. Uy! Uy, mahulog tayo. Pang-10 na to. Ay. Pang-11. Oops, eh. Tignan nyo naman, oh. Ang lalim. Ay! Pang-12 na to. Charan. Oops, eh. Ay! Ayan. Tapos pagkatapos mong tawirin yon, ang tataas pa ng mga ano, aakyatin. Payo ko sa inyo, mga Bebe Loves, huwag kayong kumain. <laughs> Huwag kayong kumain para hindi mahirapan yung motor. Tignan nyo naman. Tignan nyo yung daan. Oh, muntik na. Madulas. Ganito yung daan, mga Bebe Loves, oh. Paano siya? Pababa. Tapos ang lalaking bato. Ayun, oh, ganyan. Nakakatakot. Bababa muna ako. Ganito yung daan. Kailangan namin bumaba. Kasi pababa sila. Pababa. Ganito kasi yung daan, mga Bebe Loves, oh. Kailangan talaga namin maglakad.
Mga Bebe Loves, tumigil kami kasi hindi namin alam kung diretso or dito sa daan na to.
Ayan o.
Ayan.
Ay, ikaw lang naman yan. <laughs>
Kasi yung tour guide namin na una. Ayan oh. Kung ditong daan na to or dito ba. <laughs> So, hindi namin alam dito or doon. Hinahanap namin yung bakas ng motor ng tour guide namin.
Uy, dati suso.
Pang 15 na to, guys.
Ayan. May nakikita na ako na arugo, agro.
Oh, nagagano.
Tingnan mo ah.
Ayan, daming suso, oh.
Ay, ang dami oh. Dito na tayo. Charot.
Pang 15 na to, natatawirin.
Magbag na kami.
So, dito kami dumaan. Yan. Pang 16 na to.
Ay, pati mo. Ang dami.
Basa na ako. Iniwan na kami. Guys, ang daming boho, oh. Ayan. So, gusto ko nang maligo.
Pati may nagadaw din. Hindi kita mo?
Oo. Hindi pwedeng mag-rubber ka dito. Kasi, mababasa lang yung shoes mo, mga bebe loves. Pang 20 na to, guys. Ouch! Alam niyo yung panood na parang, ano, guys, parang sa horror. Ganyan siya. Oo, yung sa The Walking Dead. Nakakapagod. O, 21 na yan. Tatawirin mo yan. <laughs> Dahil pagsubok. <laughs> Pagsubok na kailangan pagdaanan.
Wala yung lakbay.
Pang 22 na to. Tignan nyo, umuusok. Pag naka-lowered talaga yung motor mo dito, mapasukan ng tubig yung tambutso nyo. Guys, may pinya oh. <laughs> Pwedeng nakawin, pero syempre hindi pwede.
Pang 23 na to.
Ayan. Oopsie. Uy. Uy, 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 uy.
Mga tamang lukog pa isumutaw eh.
Iiwan na namin yung motor dito, mga Bebe Loves. Ayan. Kasi pupunta kami doon.
Gagatong na. Nakita ako nagurong dito.
Ayan, tatawirin pa natin to.
Ika-24.
Tumitingin sila ng crabs. Ate, patingin yung nahuli mo. Wala, nakatakas daw.
Te. Wala yung kanyang na te.
Ayan oh, crabs.
Kita mo natin.
May nakuha akong crabs.
Pagtanggal niya mo tulong te.
Ha?
Isipin na.
Ayan oh, crabs. Patingin ako. Ay!
Iga, ma'am.
Oo. Dalawa na. Kumukuha sila ng crabs.
Sabi ni Kuya Roy, mga Bebe Loves, mas mabilis daw kumuha ng crabs pag may kuryente. Mas marami daw yung makukuha kapag.
Ay. Yan.
Atanay ng dulo.
Abaw. Kubot ko lang.
Pawis na pawis na kami. Pawis na pawis.
Buti ka tayo.
Huh?
Buti ka
Basa na ako oh.
Kanin ko na. Kikitan.
Hi mga Bebe Loves, may nakuha kaming ano, ay may nakita akong turtle, baby turtle. Oh, di ba? Papakawalan natin to mga Bebe Loves. Turtle. Ito oh, papakawalan na natin. Yan. So, yun. Hi mga Bebe Loves, so ito yung nakuha namin noon, dami. Dito sa bungad ng ano, falls. So, papaganon pa kami. Ilang oras pa. So, let's go! Hello everyone. So, nilalakad namin to. Nakakapagod.
Oh! Nakakapagod. Ilang oras na kaming naglalakad. Natagalan lang kami dahil sa mga crabs. See? Habang pumupunta kami doon, mga Bebe Loves, eh, kumukuha sila ng crabs. Ayan. Oops eh. Oh. Malayo pa. Ang sakit na sa paa. Ang lalaking bato. Kumaway ka naman! Kumaway ka! <laughs> Crabs lahat yon. Ang dami namin nakuha. May pang-ulam na kami.
While walking?
Malayo pa yung lalakbayin namin. Oh, yun na oh. Everyone, yun na. So, let's go!
Muntik ako nadulas.
Ayun na oh.
At narating na nga namin ang unang falls mga Bebe Loves. At dito na nga kami mag-i-stay sa maliit na kubo mga Bebe Loves para magluto kasi anong oras na nung nakarating kami dyan. Hindi pa kami nakaluto ng kanin namin, ganyan, mga ulam. So tumigil muna kami para magluto mga Bebe Loves. At naghanap na nga ako agad ng masasampayan mga Bebe Loves kasi basang-basa ako, pati yung jacket ko. So lahat kami basa. So naghanap ako ng sampayan para pag-alis namin, tuyo na.
Yung tumbler.
Kami crab atan na.
Mag-iihaw kami ng tilapia.
Ibugo na rin. Pwede maate.
Oh.
Basic.
<laughs>
Oh, kita mo na eh.
Hi mga Bebe Loves, so ito na yung falls.
Pagkatapos nga namin kumain mga Bebe Loves, napagdesisyonan namin na wag na kaming umakyat kasi aabutin kami ng siyam-siyam kasi nga may pupuntahan pa kami na iba. So, ito yung itsura nung unang falls mga Bebe Loves. Tapos, aakyat ka pa doon, doon mo makikita yung ikapito. So, doon daw makikita yung talagang ganda nung falls mga Bebe Loves.
Ganyan kalinaw yung tubig niya, oh. Yan. Nagluluto na kami.
At habang nga naghahanda kami ng mailuluto dyan mga Bebe Loves, may mga grupo talaga na ang goal talaga nila maakyat yung ikapitong falls.
May crabs pa dun, oh. Ayun, oh, sa bato yun. Ayun, nagtatago siya. Malaki. Eh, dito kami nagluto ng kanin.
Kabilang.
Itong dalawang to, kanin.
Patumba naman.
Tapos yung alimango.
Ah.
Tapos yung tilapia.
Pudot, Brad.
Ikaw ito mo.
Pagsugat.
Shit. Hindi, mas ata boy.
Duman, Brad?
Wow.
Ang ganda.
Di ba sa ibalin na? Hindi na kaginawa?
Johan, iulam mo.
Ang kandiroad.
Madi mo na eh, Paul Mike.
Ito, oh.
Akin na.
Ni bagoong.
Kudat.
Ayan.
Di manikan.
Kaya mata.
Dito, oh, may bagoong na yung talong.
Oh.
Five.
Oh.
Tanay.
Lagyan ng bagoong yung ano, pansit niya.
Pait.
Pait.
Tanggalin mo yung ano niya sa ibabaw.
Magupay.
Kaya ka maka. Namas?
Sur-sur gana kita. Over ko no ka. Sana daday na panananapan jay. Pagitan ti Tiagi ken ko sanguillermo.
Sino ko na?
Siya.
Useless yung pinggan natin.
Ikaw mo.
Kamlamos Brad.
Bawal tanya na sa tilapia. Gusto ko tilapia.
<laughs>
Kudat.
Mekos-mekos ka?
Ay, tarong yun eh. Brad, di tarong yun.
Ano?
Ano?
Saan yun, kuya?
May mga Brad. Sausaw mo tin.
Inakak bagoongan.
Thank you.
Ano?
Bok.
Yung liwanag, oh. Kinukuha na tayo ng liwanag.